Sinong lungsod ang sinabi ni Jesus na huwag umalis ang mga alagad hangga't hindi sila tumatanggap ng Espiritu Santo? Jerusalem. Dahil sa paglabag sa pagsuway sa Kadesh Barnea, ilang taon inilalaan ang mga Israelita na manahan sa ilang? 40 taon. Ano ang malaking pangyayari nang buksan ang ika-6 na tatak sa Pahayag Kapitulo 6? Isang malakas na lindol. Nang lisanin nina Pablo ang Tyro, hanggang saan sinamahan sila ng mga alagad at ng kanilang mga pamilya? Hanggang sa labas ng pantalan, labas ng tarangkahan ng lungsod. Ano ang itinatanong ni Propetang Habakuk sa Diyos? Bakit yumayabong ang masasama?